O ito, second day ko po sa Cebu ha, ipopost ko yung mga videos later. Pero mag-react tayo doon sa sinabi ni V P Sara Duterte tungkol sa kaso ng kanyang ama. Eh, kahapon po, nag-rally po sila uh, doon sa Netherlands kasama ng mga supporters ni Tatay Digong sa Europa. At maraming nasabi doon, nag, naglabas sila ng kanilang saloobin. O ito, eh, mag-react lang ako doon sa isa sa mga sinabi ni V P Sara over the last few days. Um, hindi ko alam paano umabot ito sa isang kaso. Wala talaga silang ebidensya at all for murder or crimes against humanity. Hindi ko alam. It baffles me. Really, truly how this has happened. Yun po ang sinabi ni V P Sara. Talaga, <laughs> talaga. Talagang uh, wala daw ebidensya at all. Yan po ang problema. Yan ang problema kay V P Sara, sa mga tao sa, sa grupo nila, sa mga supporters nila. At kahit kay Senadora Imee dyan sa Senado, yan po ang problema. Nagbubulag-bulagan sila sa libo-libong ebidensya, okay, na nangyari po noong twenty sixteen, twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen. Nagbubulag-bulagan sila sa lahat ng ebidensya po na nangyari po doon. And ito si V P Sara, eh mas kita niya yan. Eh, kasi nung mayor pa lang yung kanyang ama, kaya nga po nauso yung Death Squad, di ba? Davao Death Squad. Kaya nga po takot sa kanila yung lahat po ng mga taga Davao. Dahil alam nila yan, <laughs> alam nila yan. Tapos ngayon sasabihin walang ebidensya. Well, marami silang ebidensya dyan po sa I C C. Ito lang po ang, ang gusto kong uh, itanong, di ba? Itanong, sinubukan na ba ni V P Sara Duterte, ni Senadora Imee, na sumama o makausap yung pong pamilya ng mga biktima ng E J K? Okay? Uh, ako po, nung isang araw, nakasama po natin sila. Nakita po natin yung trauma, yung hurt sa kanila. It's been five years mula po nung pumanaw yung kanilang mahal sa buhay or more. Uh, yung iba mas matagal pa. Pero the pain doesn't go away. Okay? Ramdam mo yung sakit sa kanila pag nagsasalita sila, when they remember yung kanilang mahal sa buhay. And ulitin ko ha, pa- paulit-ulit ko sinasabi to, pero napaka-importante nito. Uh, na sana marinig din nila V P Sara at nung kampo nila. Hindi lang po about kung doon sa fact na namatay yung kanilang kaanak eh. It's about kung paano namatay, kung paano pinatay, to be precise, kung paano pinatay yung kanilang mga kaanak na parang hayop, parang hayop lang. Pupuntahan sa isang sa kanilang bahay, papaalisin yung mga tao, hihilahin gano'n, tapos ayun na, itutumba na. At hindi lang po yun, hindi lang po yun isa, dalawa, limang beses o sampung beses, libo po yung bilang na ganun yung nangyari, uh, lalo na nung naging presidente si ano, nung si Si Rodrigo Duterte. Eh, doon sa Davao, nung mayor siya, may mga nangyayari na ng mga, mga, mga reklamo na na gano'n-gano'n. Pero nung naging presidente siya, talagang ibang level, eh, massive level. Sinubukan na ba nilang kausapin yung pong mga, mga pamilya ng mga naiwan na yon? At uh, ito na nga, sarili na nating Secretary of Justice ang nagsasabi. Eh, hindi pa ba sapat na ebidensya yung pong maraming mga death certificate na nakalagay uh, namatay due to natural causes o sakit o cardiac arrest, o pero pagtingin dun sa autopsy may mga tama ng bala. <laughs> So doon pa lang po eh kaduda-duda na, 'di ba? At lahat po 'yan nangyari sa panahon ni Digong. Ang tanong diyan, siya ba directly nag-utos? Eh kasi pag nagsasalita siya in public, 'di ba? Puro kill, kill, kill eh, madugo, madugo. Puro ganun. O yan po ang pap- yan po ang papatunayan sa I C C. Kung uh, maililink yung mga patay na yon papunta po kay Rodrigo Duterte. Yan po ang didinggin nila. Siyempre, nandyan yung mga testimonya ni, ni Lascañas, nila Matobato, ng mga iba pang mga witnesses. So yan po, mga ebidensya po yan. Kaya hindi ko din maintindihan dito kay V P Sara, paano niya masasabi na totally wala, na walang, walang ebidensya doon po sa kaso ni Pangulong Duterte dahil sobrang dami. Sobrang dami po. At uh, I'm sure ito pa yan, ito pa yung mabigat dyan ha. Kapag hinabol na yung pong mga ibang kasabwat dyan sa mga alleged crime ni Tatay Digong, eh magkakantahan na din po isa-isa yan. Ganun po <laughs> yung mangyayari. At uh, kung nakukulangan pa si V P Sara Duterte sa mga sa mga ebidensya, mas dadami pa. Okay? Pero syempre po, katulad ng lahat ng trial, innocent until proven guilty. Uh, former President Duterte will have his day in court at uh, sasagutin niya yung mga yung mga ano sa kanya, allegation sa kanya, kung siya ba ay truly guilty or not guilty doon sa libo-libong uh, pagkamatay at uh, nangyari po sa mga kababayan po natin nung panahon niya. Um, yan, yun lang naman ang punto ko dito. At ito ulit, ipe-play ko po ulit yung pong isang isang video mula dun sa isang pamilya nung uh, nung biktima ng uh, ng E J K. So, yan, sana sana ma-realize ni V P Sara na ano, na seryoso ito. Totoong totoong nangyari ito. Okay? Uh, of course, kailangan nating alamin yung level ng pagka ng ng involvement ni Pangulong Duterte kahit na merong mga pronouncement siya na na like he is giving a direct order na patayin, patayin uh, ng laban, kung hindi man kung hindi man laban eh i-ano niyo i-ano niyo naman laban. O, pero ito, panoorin niyo po yung video na to at uh, sana mapanood din nila V P Sara at uh, makausap nila yung mga pamilya, 'di ba? Para at least makita nila first hand yung po mga nangyari. Uh, marinig nila first hand yung po mga nangyari nung uh, nung araw. Kasi parang, 'di ba? Tingnan mo sila V P Sara, 'di ba? Uh, sarap ng buhay, uh, pa-travel-travel, di ba? Parang ano. Pero yung pamilya po nung mga nung mga na, nabiktima ng E J K, araw-araw po nilang dala for the last five, six years yung pong kung paano namatay yung kanilang mga kaanak. So ito, panoorin nyo po. Thank you very much guys. See you po sa next video. Bye-bye.
Talagang pinatay dahil sa sentido po nila binaril yun eh. Yung anak namin, inalagaan namin yun. Tapos sa isang iglap, pinatay na lang ng ganun-ganun.
August nine, two thousand eighteen. Madaling araw po yun kasi habang nagluluto po ako ng paninda, may dumating daw na limang tao. Ang isa mayroon ng baril na bitbit. Eh hindi naman po siguro akalain ng anak ko nga siya ang babarilin. Buday ang katwiran niya, wala naman po siya daw kasalanan. Ano, ganun lang ba yung buhay ng anak ko? Sabi ko, ngayon lang nakita ko, tapos maya-maya nawala lang na ganun na lang. Ang hinihiling ko, mabigyan sila ng katarungan dahil sa biglang kamatayan na wala ngang nananagot. Dahil kung wala po itong war on drugs, hindi po yun mangyayari. Dahil basta na lang po silang pinatay dahil pinahintulutan. Yun po ang ano namin.
Sinisisi niyo po ba si Pangulo Duterte at gaano po kayo kagalit sa kanya?
Siyang pangulo eh. Dapat lang po siyang magbayad. Mananagot siya sa mga lahat ng kasalanan niya. Mabigat na kasalanan yan, yung pagpatay. Hindi po yan pwedeng sabihin na matanda na siya, hindi na siya parusahan. Eh, hindi po yun sapat. Dahil sa batas, wala naman po sigurong pinipili yan kung talagang batas yan. Anak ko po si Ernie Wheeler. Ako po si Elsa Lobitos, fifty-eight years old, taga Parola, Tondo, Manila.